Magandang araw sa ating lahat, mga kaisa. Ayan po, pawis na pawis na ako, <laughs> naglalakad ako. Punta sa aking trabaho. Update ko lang po kayo, mga kaisa, sa aking munting channel. Ayan po. Nandito na po ako sa gitnang ano, sa gitnang Villa Vita. Ayan. Ayan po. Kumusta po kayong lahat? Nagba-vlog po ako eh.
Ay, ayos na, boss.
Shout out! <laughs> Ayan, yung mga katiwala dito sa Villa Vita. Hindi po kasi ako mahilig magsakay, mga kaisa. Lang gusto ko, kapag kayang naman lakarin, lalakarin ko para exercise din. Ayan. Ayan, dito na ako sa my guard house. Dito na ako sa my guard house. Ay, shout out mga sir. Nagba-vlog ako. One Eye Mix TV.
Ano tayo, sir?
Operator ako ng backhoe.
Ah, ikaw ang operator ng backhoe.
<laughs> Nag-upload ako sa YouTube. <laughs> Pipirma po ba ako?
Opo, opo. Ano?
Operator ka?
Ako po yung operator.
Iwan ka muna ng ID, sir, para ma-identify ka muna namin sa ngayon.
Ah, ganun.
Okay lang po ba?
Operator ng truck?
Yung backhoe dyan, yung naghuhukay po.
I-ano muna natin, sir, ano? Usually, Kailan ka pa nag-ano, sir?
ID ba? Yung tatlong araw, dalawang araw na kami dito.
Dalawang araw pa lang.
Sabi mo ID ko dito. Naiwan ko ata.
Ano natin, sir? Para
Hinihingian po ako ng ID ng ating mga mabubuting guard.
Para po, ano, para ma-identify ka na, sir. Yung ano mo, sir?
Ayan po, ayan, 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 ayan.
Lag ka na dito, sir.
Binigay ko po ang aking ID, mga kaisa.
Tanungin mo mamaya si, ano, Chris.
Kaya,
7.
Mamaya, ano mo na, sir?
Sige po.
Balikan mo na lang to, sir, mamaya.
Okay, salamat, sir.
Okay po, sige po.
Baka naman, pa-subscribe naman dyan.
<laughs> Anong channel?
One Eye Mix TV.
One Eye.
Ano mga content mo dyan?
Mukbang po, pero ngayon di pa ako nagmumukbang. Baka ma'am, bukas po mag-upload ako. Ayan mo, mga kaisa. Nag-iwan ako ng aking ID, national ID.
Mahigpit din po dito, kaya nataon lang po na naglakad lang ako, kaya hiningian po ako ng ID. Ayan. Gaganda, napakarami po unit dito, mga kaisa. Ayan. Oh. Marami pong nakatira dito. Ganda po ng panahon. Sana huwag umulan. Sa mga subscriber ko, sa mga viewers ko dyan, marami pong salamat sa inyong patuloy na suporta. Ito na po ay magiging tuloy-tuloy na po naman siguro ang aking pag-upload ng video, mga kaisa. Medyo nakakaraos na po sa mga pinagdaan ng problema. Ayan. Malapit na ako. Napakaganda po ng lugar na ito, mga kaisa, tahimik. Ayan, oh. Ay, ang galing ah. <laughs> Ingat, ingat. Shout out. <laughs> Si One eye mix TV. Ayan. Ako dadaan. Nauna ako, mga kaisa, sa mga kasama ko, mamaya-maya pa po yun. So, naglakad lang po ako. Siguro mga 3 kilometers from home. English yun ah. <laughs> Aray ko. Ayan, malapit na ako dito. Ang ganda ng unit dun, oh. Sa gilid. May gate na siyang sarili.
Malikot ang aking camera, mga kaisa. Wala kasi akong hawakan. Hindi pa ako nakakabili ng lagay ng cellphone. Parang naligaw ata ako. Nasaan na ba ako? <laughs> Ayun. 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 Parang naligaw nga ako, mga kaisa. Nawawala na ata ako. <laughs> Ay. Good morning. Ay, alam.
Shout out!
Shout out! <laughs> Ayan, nakarating na ako. Andito na ako. Pag meron na pong stand sa cellphone, mga kaisa, iba-vlog ko po yung aking pagtatrabaho. Hindi po ako makapag-ano kasi walang humahawak ng cellphone. Yan po yung sa aking backhoe. Ayun na, oh. Ayun. Napakalaki po ng aking tinatrabaho dito. Ayan. Nakarating na ako, mga kaisa. Ayan. Andito na ako. <laughs> Pawis na pawis ako. Hindi pa rin ako nakakapagupit, mga kaisa. Ayan, oh. Marami pong salamat sa inyong patuloy na suporta. Paki-like and share naman po ng aking mga ina-upload na video. At paki-subscribe na lang po. At paki-share naman po. Marami pong salamat. Hanggang dito na lang po. Shout out po sa ating lahat.